Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life changes, just open the door. One thing's certain, I'll always be yours.
Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you.
Talaga. Walang takot, guys!
Maymay Entrata, binash sa Kapamilya Karavan? What's up, madlang people? Thank you for tuning in. Ako po muli si Josefa dito sa Josefa, Anong Latest na naghatid sa inyo ng mga trending topic tungkol sa inyong mga favorite celebrity update. Maymay Entrata, binash sa kakatapos nga lamang na Kapamilya Karavan dito sa Dagupan. Pero bago natin simulang panoorin at pag-usapan ang naturang pambabash kay Maymay Entrata, ay magbasa muna tayo ng ilang mga komento ninyo dito sa aking mga video. Komento ni Madam Rosalina Candongon, ayan, I decided to come back to you because hindi mo na binabash si Maymay. Noon kasi binabash mo si Maymay, nasaktan ako, kaya umalis ako. Sorry po, ha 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 ha. Okay lang po yun, Madam Rosalina, kasi iba't iba po kasi tayo ng pananaw sa buhay. Pero never ko naman pong binash si Maymay Entrata. Ayan. Ngayon, naiintindihan ko na, ayan, kung bakit gano'n ang mga pangyayari. Dahil meron naman pala siyang pinagdaanan. Ayan, kay Maymay Entrata na rin po nanggaling yung dumaan siya sa isang pagsubok nitong 2021, 2020, 21, 22, at muli siyang bumalik kay Papa Jesus, ayan, nitong 2023, 24, ayan. Kaya siguro hindi ko naiintindihan ang kanya mga desisyon sa buhay. Kasi akala ko in love lang siya, di ba? Nag-focus siya sa love life niya. Parang finorget niya yung kanyang career, priority niya ang kanyang love life. Pero yun naman pala ay may pinagdadaanan si Maymay Entrata. Yun sa akin naman po ay opinion lamang po yung kagaya po ninyo, opinion din po ninyo yan. At maraming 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 salamat po sa pagbabalik po ninyo dito sa aking YouTube channel, Madam Rosalina. Ayan, pero kapag mahal mo ang isang tao, ayan, di ba? Babalik at babalik ka rin sa kanya at dahil siya ang nagpapaligaya sa'yo. Ayan, kagaya ni Maymay Entrata, di ba? Medyo nagtampo ako sa kanya, pero nangingibabaw pa rin ang pagmamahal po natin kina Maymay Entrata, Edward Barber, at syempre po sa Mayward. Ayan, maraming salamat sa iyong komento, Madam Rosalina. Ayan, ayan, komento ulit ni Madam Rosalina. We're very proud of you, Maymay, here in Toril, Davao City. Kailan ka kaya makapunta sa Davao para makita kita ng personal? Mayward habang buhay. Ayan. In Jesus' name po, nothing is impossible. Madam Rosalina, ayan. Just maniwala lang po kayo at kung sakaling dumating dyan si Maymay Entrata sa Davao, ayan, ang Mayward, si Edward, sana po ay suportahan po ninyo ang kanilang pagpunta dyan sa Davao. Nothing is impossible po. Ayan. Ayan, komento naman ni Madam Journey. Ayan, Mayward, always heart, heart, heart. Ayan, Mayward, come back na. Komento ni Madam User. At ang huling komento na ating babasahin ay galing kay Madam Gloria. Yes, always Mayward, heart, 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 heart. Oh, eto nga, ang talaga namang nakapagpa-high blood sa akin ng very, very light. Talaga naman, mga kamarites. Ayan, madlang people, Maymay Entrata, binash sa kakatapos nga lamang na Kapamilya Karavan dito sa Bangos Dagupan Festival. Heto, panoorin natin at kayo na po ang humusga. Ayan, pakinggan niyo po maigi. Ayan, kung binastos, binash si Maymay Entrata sa naturang show. Ayan, dito sa Dagupan ng Kapamilya Karavan.
Hindi, iba. Iba po talagang ang binibigay ng confidence pag galing po sa Panginoon talaga. Walang takot, guys!
Na-witness ko yun, nandito ako ngayon.
Narinig niyo yun, di ba? Parang nagpapasalamat si Maymay Entrata, di ba, kay God. Di ba? Dahil nandoon ngayon siya sa Kapamilya Karavan. Tapos bigla nagsalita yung isang audience na, sige na, tama na. Di ba? Tapos inulit pa niya, isinigaw pa niya, sige na, tama na. Why, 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 Delilah? O, di ba? Why, why, why? Sabihin na natin kasi ang starting nung Kapamilya Karavan is 6 p.m. 'Di ba? Siyempre hindi ka naman, kung ikaw ay team live, hindi ka naman 6 p.m. darating talaga doon. Mas ahead pa, minsan 2 to 3 hours before mismo nung event, nandoon ka na. Siguro meron siyang artista o supporter siya ng isang celebrity na guest doon na naiinip na siya na makita. Ayan, pero parang hindi tama, lalo na, 'di ba, rinig na rinig sa video na ang ganda-ganda pa man din ng message ni Maymay tungkol kay Papa Jesus, 'di ba? Tapos biglang magsasabi ka ng sige na, tama na. Pinapahinto mo na si Maymay Entrata para lumabas na yung celebrity na iyong inaantay. Tapos hindi ka pa nakontento, isinigaw mo pa uli, sige na, tama na. Parang, <laughs> di ba, parang pambabastos na yung ano, ayan, ayan, ayan na. Ay nako, ayan, sige. Panoorin ulit natin ang naturang video kung paano niya, ayan, binash, binastos si Maymay Entrata sa kakatapos nga lamang na Kapamilya Karavan. At huwag na po natin, ayan, alamin kung sino siya, ayan, okay. Panoorin po natin.
Iba po talaga ang binibigay ng confidence pag galing po sa Panginoon. Talaga. Walang takot, guys!
Yeah!
Na-witness ko yun, nandito ako ngayon dahil sa kanya para magpasaya sa inyo at syempre sa mga aspiring na
So, yun na nga. Supporter pala siya o inaantay niya na lumabas na. Kasi kasunod na ni Maymay Entrata si Jake Cuenca ata yon. Kasi si Jake na, si Jake na. Diba? Kasi ang nauna, bago si Maymay lumabas, ang nauna dyan ay ang Linlang, cash ng Linlang na isa na dyan sina Angie Salvacion, ayan, nandiyan dyan din si Kyla Estrada, ayan. Tapos si Maymay, and then yun nga si Jake Cuenca. Supporter siya ni Jake Cuenca, yun na lang. Pero walang kinalaman dito si Jake Cuenca kasi syempre hindi naman niya kontrolado, 'di ba? Ang isang tao o ang supporter niya, hindi niya kontrolado yon. Kaya huwag nating ibabash si Jake Cuenca. 'Di ba? Baka itong supporter ni Jake Cuenca eh inip at pagod na sa pag-aantay kasi nag-start ang Kapamilya Karavan is parang 10 p.m. na, 'di ba? Pero do sa ano nila is 6 p.m. Tapos 10 p.m. na sila o 11 na ata sila halos lumabas yung mga celebrity. Intindihin na lang natin yung pagod ng isang supporter na nag-aantay sa kanyang sinusuportahan. Kaya lang, nagkataon na supporter tayo ni Maymay Entrata. Siyempre, nasasaktan at nanggigigil tayo dito sa supporter na ito. Ayan, God bless na lang sa'yo. Ayan, at sana yung naging masaya ka nung nakita mo si Jake Cuenca. Pero kami, as a Maymay supporter, ay talaga naman nagpanting ang aking pandinig nang ito'y napanood ko at narinig ko na nagsasalita si Maymay Entrata nang pinasumisigaw ka ng tama na. Tama na. Diba? Hindi ka pa nakontento, isinigaw mo pa talaga ang tama na habang nagsasalita itong si Maymay Entrata.
Maraming maraming Hindi, iba. Iba po talagang ang binibigay ng confidence pag galing po sa Panginoon. Talagang walang takot, guys!
Yes!
Na-witness ko yun nandito ako ngayon dahil sa kanya para magpasaya sa inyo at syempre sa mga aspiring na dreamers na nandito para ma-share ko po sa inyo yun. Na totoo, totoo yung mga sinasabi ko sa inyo.
Hindi ba? Kaya pala
Thank you so much. Ayan. Thank you so much, Maymay.
Thank you, Maymay. Yan. Yes! Groovy mo na. Maymay, groovy muna tayo, di ba?
Oh, kayo mga kamarites, mga kasolid Maymay Mayward, anong masasabi ninyo sa supporter na ito ni Jake Cuenca? Ayan, na high blood din ba kayo ng very very light na katulad ko? I-comment nyo na yan at atin yan pag-uusapan. Ayan, muli po. Ayan, paalala po, wala pong kinalaman naman dito si Jake Cuenca. Okay, si Jake Cuenca, si Jake, Jake, Jake siya ng Jake, di ba? Naantay niya. Wala siyang kinalaman sa, hindi niya kontrolado ang mga pangyayaring ito. Kaya sana, huwag na nating gayahin pa ang supporter ni Jake Cuenca sa ginawa niya ang pambabash at pambabastos kay Maymay Entrata. Ayan, God bless na lang sa kanya. Baka, yun nga, sabi ko nga, pinagdadaanan siya sa sobrang pagod sa pag-aantay sa kanyang idolo. Ayan, i-comment nyo na po yan ang inyong mga saloobin. Dito nyo na lang po ilabas ang inyong galit dyan sa supporter na iyan at atin niyang babasahin at pag-uusapan sa aking mga susunod na video. O, paano po mga madlang people? Ako po muli si Josefa. Ayan, medyo hindi maganda ang ating inulat sa ngayon. Di ba? Hindi naging maganda ang ating topic. Siyempre, as a Maymay supporter, medyo nanggigil ako ng very, very light. Naku po, ayan po. Ayan, muli po ako si Josefa dito sa Josefa. Anong latest? Paalam po. Salamat!